Hello mga kapatid, this is Sunday. Sobrang ulan mga kapatid. Tingnan nyo naman, oh. Kaya mga kapatid, kahit sobrang ulan, dahil aalis tayo, mag-field tayo, naglaba ako. At dahil sa dami ng nilabhan, ayan, nagutom tayo mga kapatid. Nag-init tayo ng ating mga ulam and then kain. So kahit maulan pa mga kapatid, dahil mag-field ako by Monday, I have to go to Sawang to buy some food and stuff ni J M mga kapatid.
Hi guys!
Hi guys!
Hi! I saw something.
Ano meron?
Labubu. Labubu.
Labubu, labubu.
Labubu.
Hello everyone.
Ano yung maganda to?
Hello. Bro.
Waterproof.
Hindi, oy.
Waterproof siya.
Marami nang improvement dito, she. May Kids Paradise na para sa anak mo. Oo.
Hmm. Bawal tumambay.
Uh-huh. Ito, ano to? Hala, maganda siya. Kay table na siya at the same time.
Yeah.
Hmm, tapos, cooler siya, oh.
I should patunay na oh. Oh, dun sa oh.
Galing. Cooler. Oh, ito, maganda rin. Upuan.
New arrival. Nagpata ko didi kahapon.
<laughs> Hala, gusto ko to kay nalalabhan lang sa ano, washing machine.
Ay, may
Magkano to? Ha?
eight eighty.
Ano niya size? One may parang king.
Ba, supply niya bed.
Parang king ano? Oh.
Hi guys! So we're buying this.
We're buying here. Maganda siya.
Ano na, kaya natag.
Mamaya, kumuha pa tayo ng isa. Anakan kasi napalitan una, yung sobrang kapal, di na isusok sa washing.
Ayun, oh, may ten K viewers na tayo.
Thank you.
<laughs>
Ito, double. Maganda pa naman, unta.
Magkano ini?
Single lang to, no? Oh, maganda sana. May, may matuan. Ito sa akin kay, i, ano yan, ibibigay, ulo na net. Ibibigay ko na yung aking makapal kay magastos pag pinalaba.
Okay, so here, di ba? Hi guys!
Yan, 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 yan. Hindi na.
Nagpalit ako din kahapon.
Yan, maganda to, no?
Hindi man color niya.
Oh, single din.
Yung hindi mainit na kulay, ate.
Single ba to? May dako yung nasugad na hen. Ano? Baliktaran pa naman siya. Magkano to?
Global six fifty.
Waray na tawad?
Ay, na.
five percent. Which are di ko? six eighty na lang naman.
Ha?
six eighty.
Itong six eighty.
Sige na, duduha tak papalit doon. Percent. Oo, mo. Ini na lang ka duduha. Tagpirain, boss.
Thousand.
Maganda sana tong isa kay gusto ko puti. Anong maganda ito?
The green one.
Kuya,
And that one, para may naka, uh, napalitan.
ayoko nang ito makakapal. Ito, this one ano?
Ito maupay kay manipis.
Oh, ito daw kay manipis. Ang dalawa, no? Ano ba? Ipinahirayo naman ito. Man, I, I will take this too.
Gusto ko adi ate nga. Ito, pero ito pa ito. Anna, Jeros.
Walang gana. three fifty.
Hi guys.
Ayan, maganda, oh.
Buksan mo nga.
Aesthetic.
six hundred.
How to?
Iyan, yan, yan. Papunta doon.
Ah.
Wow, ang liit lang. Pero maganda.
Pang single ano lang.
Kuan yan, multi, multi-purpose siguro yan.
Pang single lang. Oo.
Oo.
Pwedeng, ano,
Pasara. Paikot
Tapos?
oo.
pabalik. Idiin, tapos babalik. Yan, yan. Panay
Ah, yeah, ano, press.
Ganun, araw lang.
Ano?
Okay, yan na mo. Mayroon ng pa-massage. Ayan, yan ang pinamassage. Ayan.
Sakay tayo, tagpe.
Or visit our Facebook page at facebook dot com slash Family Appliance Official.
Bibili muna. Makatulalak. Uy, ito tama na. Dinhi naman muna kayong pili-pili. Ako nang pupunta sa Gemini.
Kailangan naka-video.
Kay para, ano, hanapin ko muna yung tela sa R N lang.